Lupa, ang simbolo ng buhay. Para sa mga katutubong dumagat sa TanayRizal, ang lupa ay kabuhayan, kasaysayan, tirahan at kayamanan. Heto ang kwento nila. Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan.
Ako si Cherries Abrigo. You can call me Che. Ang Sierreza ay nagsimula sa mahabang pakikipamuhay sa ating mga communities. Simula kasi nung 2011-2012, nag-volunteer ako sa iba't ibang mga organisasyon na pumupunta sa mga communities natin, medical missions, disaster relief. For about 5 to 6 years, nakikita ko yung sitwasyon ng ating mga marginalized communities, yung mga hindi naaabot na mga tulong. Nung bata ako, hindi ko pa alam na farmers yung gusto kong tulungan. Pero pinalaki kami ng tatay ko na lagi at lagi sa buhay, you have to save some for yourself and you have to give some to those who need it. Ang fulfilling talaga sa akin yung nakikita ko na nakakatulong sa iba. Actually, tatay ko, nagsimula siya bilang basurero eh. So alam niya yung feeling. Yun yung gustong-gusto nating tulungan sa Sierreza, yung mga communities, yung mga tao, mga farmers na gustong tulungan yung sarili nila, pero kailangan lang ng kaunti pang suporta para makaangat.
Ako po si Marilyn Reyes Virtudes. Ang palayaw ko po ay si Nanay Bibi. Ako po ay talagang elementary graduate lang. Wala po talaga akong naabot dahil sa kahirapan ng buhay namin noon. Pero sabi ko sa kanila, ay aking pag-aaralang gampanan yung binigay nila sa akin tungkulin. Eh kami po yung 8 taon ng sama-sama nila, ma'am, tapos ginawa nila akong presidente. Yan po ay para akong anak si ma'am. <laughs> Pansampu yan, yan yung panganay ko. <laughs>
So, itong unang-unang community natin dito sa Daraitan. Pagpunta ko dito, dumiretso ako sa elders. Marami sa kanila dito mga katutubo. Tinanong ko kung maaari ba na subukan naming tumulong sa pangangailangan ng tribo nila na magkaroon ng magandang kinabubuhayan. Siyempre, ang sagot nila, oo. Pero hindi lahat yan sasang-ayon sa'yo. Siyempre, yung iba, merong mga agam-agam. Paano nila masisigurado na tutupad ako sa mga sinasabi ko na gagawin namin? Pero nung unti-unti nila nakita na kahit tapos na yung pondo, nandito pa rin tayo. Sa totoo lang, mababa ang markup or ang profit sa freshproduce. Paano ngayon maa-address yung isa sa mga maraming problem sa agriculture natin na masyadong mababa yung kuha sa farmers, tapos sobrang mahal ng binibenta sa market. So yun yung isa sa mga tiningnan ko na to craft a model na kaunti lang yung middle manning, Dahil konti lang yung middleman, maibebenta siya ng fair price pa rin for the customers. Actually, yung farmers natin, sila yung nagsiset ng presyo nila eh. Kung ano sa tingin nila yung fair, base sa hirap, sa pagod, sa supply. Sobrang daming gustong tumulong at napakaganda nun. Karamihan dole outs. So nakakatulong ang dole out sa short term. Kaso, ang long term effect kasi niya sa communities ay mas nagiging dependent sila. Maganda sana may sarili silang livelihood. Yung alam talaga nila. Tapos angkop sa kanilang resources. Social enterprise pala yung magandang kaakibat ng livelihood project para sa continuity, sa sustainability of the effort. Malapit na tayo dun sa ating goal na makatayo sila sa sariling paa. Pag sila cooperative na, syempre hindi pa rin natin iiwan. Tutulungan pa rin natin sila kung paano mag-run ng sariling kooperatiba hanggang sa isa na lang tayo sa marami nilang magiging kliyente.
Yung mga farmers, unti-unti nilang nakakaya na to stand on their own. Kung dati kailangan pa ng tulong ni Ma'am She, ng Sierreza, ngayon nakikita mo na na parang nagkakaroon ng collective effort para gawin yung isang bagay.
Malaking bagay po na ako mapunta kay, nakapagpatayo po ako ng kaunting bahay, nag-iba ang bahay ko. Nakapagpaaral po ako ng anak, tapos nakapagpatayo kami ng consideration sa pamamagitan po ng Sierreza. Gumanda po ang aming katatayuan nang kami dumating ng po sa amin ng Sierreza. Natutuwa po ako nung gano'n at dahil yung aming produkto na walang lason ay gustong-gusto nila. Mas maganda po ngayon at natuto po kami pating mag-budget ng aming ano sa consideration.
Yung fulfilling po sa akin ay yung makatanggap ng mga feedbacks, especially yung mga customers na super satisfied sila doon sa mga produce. Ang sarap ng avocado nyo.
Iba na pupunta ka sa isang community at tototohanin nyo yung inyong relasyon ay base sa tiwala sa isa't isa. Tiwala talaga yung pundasyon namin dito. Kaya kami nagtagal ng ganito. 8 years, sabi ni Nanay Baby. Actually, nai-imagine ko na yung sarili ko na ito na yung gagawin ko hanggang sa mag-retire ako. Para sa mga kabataan, sa pinakamaliit na bagay, simulan mo yan. Tapos, the key is consistency. Gawin at gawin at gawin, tuloy, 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 hanggang sa maging parte na siya ng kung sino ka. No? Walang amount ng pera na makakapalit doon sa pakiramdam na ang buhay mo ay ginagamit mo para sa makabuluhang bagay.
Mula 2018, natulungan na ng Sierreza ang daan-daang magsasaka sa pag-angkat ng kanilang mga produkto sa libo-libong mga taga Metro Manila. Isabuhay ang Panata.